Guys, andito tayo sa Senate uh, of the Philippines, sa Senado. Ayan. Ayan, pupuntahan natin yung dating pwesto ni Diwata. Doon. Let's go. Tingnan natin kung ano na ang lagay. Ayan. Yan ang Senate. Ang daming puno. Malapit dito yung dating pwesto ni Diwata. Galing na tayo doon sa pwesto ni Diwata ngayon. Yan. Daming mga nagbibisikleta. Yan. <clears throat> Yun ang Mall of Asia. Malapit yan. Hmm. Yung laging nakiklearing. Ito. Yan. Dito yon, dito yon. Oh, yung dating pwesto ni Diwata. Pares Overload. May mga security guard na nagbabantay. Yan. Di, dito dati yun, no. Pinapantay na ngayon, no. Dito. Ang haba ng pila dati rito. Yan yung Mall of Asia. Diokno Boulevard. Yan. Ito na yung lagay ngayon ng uh, dating pwesto ni Diwata. Dito yung nakapwesto si Diwata dati.
Ya, ganda dito.
Yan. <clears throat> Yan, malapit sa tulay. Ayan ang tulay, oh.
Ganda ba yun?
Oh, puntahan natin. Dati nung pumunta kami dito ng gabi, hindi kami nakakain kasi sobrang haba ng pila. Nung kasagsagan pa ng kasikatan ni Diwata. Abot dito ang pila sa tulay. Yan. Yan.
Ay, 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 ay.
Yan. Oo.
Bye, bye.
Dito sa tulay na to. Dito nakatira si Diwata sa ilalim dati.
Dug.
Yan. Pero doon yung ano sa kabila, yung daanan. Oo. Oh. Doon dadaan sa kabila, papunta sa ilalim ng tulay. Ito yung tulay. Dito nakatira si Diwata dati. Sa ilalim. Yan. Yan ang dating pwesto ni Diwata. Yan. Parang malungkot na. Ito yung tulay. Yan. Tulay sa ilalim. Yan. Yung Mall of Asia. Yan. Malapit sa Mall of Asia. Yan. Yan, daming siklista, oh. Yan, dyan ang ano paggabi. Daming tao dito, blockbuster lagi. Okay guys. Thank you. Ang ganda ng araw, oh.